Umabot ka na ba sa puntong kailangan mong magmakaawa para piliin ka ng taong mahal mo? Kailan pa? Kailan mo pa nalamang niloloko ka na pala? Nung nalaman mong niloloko ka na pala, ilang beses kang nagmakaawa sa kanya? Ilang beses mong pinaramdam na kailangan mo pa siya? Ilang beses kang lumuhod sa harapan niya para hindi ka lang iwan? Ginawa mo na ang lahat para sa kanya, nga bahalag wala na'y mabilin sa imuha. Tanan gibuhat para lang dili biyaan niya. Mahirap yung hindi mo aakalaing magagawa mo yung mga bagay na noon sabi mo'y hindi mo kailanman gagawin para sa pag-ibig. Kagaya na lang ng ikaw pa mismo yung sumusuyo sa kanya dahil ayaw mong maiwang mag-isa. Niabot pa gyud ka sa point nga gina-check na nimo tanan niyang account sa social media kay lagi gaduda na ka. Ginasundan pa nimo siya kay gusto ka makabalo sa tanan niyang gibuhat ug para makahibaw ka nga wa siya mamakak sa imuha. Nag-overthink ka na ng malala at nagawa mo yon sa kadahilanang ayaw mong maiwan. Mahirap yung kailangan mo pang magmakaawa para piliin ka lang. Ilang beses man nating sabihin, huwag mong ipagsiksikan yung sarili mo sa taong di ka mahal. Pero may iba talaga na kapag nagmahal na, talagang nakakalimutan na nila yung sarili nila. Nakakalimutan na nila na nasasaktan na pala sila. Nakakalimutan nila na they're already begging for love. Akala mo masakit sa pakiramdam ang maiwan. Pero mas masakit pala yung hindi niya piniling manatili para ika'y ipaglaban.
Hindi mo deserve magmakaawa para lang mahalin. Hindi mo deserve lokohin at iwan. Hindi mo deserve maging option lang. Deserve mo yung pagmamahal na handa kang ipaglaban. Deserve mo yung mamahalin ka ng buo. Deserve mo yung irespeto ng taong mahal mo. Mahirap man sabihin yung salitang paalam, pero dahil lang din sa kanya, nagawa mo siyang bitawan. Umabot ka na ba sa puntong kailangan mong magmakaawa para piliin ka ng taong mahal mo? Tandaan na hindi mo kailangang muling magmakaawa para mahalin lang ng tama. You should never have to ask to feel wanted. If hindi ka kayang kausapin, huwag mong pilitin. If hindi ka kayang alagaan at mahalin, huwag mong hingin. Never put yourself down begging for what you deserve. You're a good person. You're just trying to prove it to the wrong one. Always remember to wait for someone who sees your value without you having to beg for it. This is Emotions Going Wild, right here on your number one oh three point one Wild F M. This is Sugar Dolly, your Hugot Babe. Once again, this is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.